Kani kay medyo dili na man ko busy, ako na jud nalugaran pag repair ning gitara. Di ba 500 man tong budget nako ani. So sa primero gyud dapat putlon gyud nato ang mga kwerdas kay para kuan kanang ma-align gyud nato og tarong. <laughs> So ako sang gipamutol tanan. Nya pagkahuman, gipantanggalan nako mga tape para makita nako asa dapit tong mga buak na tanawa. Oh, so ako sana ang mga pasilip-silip tirada ba. Oh, di ba? Yan. So tanggal sana ako mga kwerdas para walay sami ba, walay dagang sabal oh. Bago ba yan nga kwerdas ha, katong hinatag sa pero ako lang giputol. Kapuya naman jud ko magsigig kuan oy. Magsigig tanggal kung mga kwerdas may pagbago na siya, basta repair ka na, tanggalon na lang gid na kay hasol na ka na pagtawag, kinaputol nimo ang tumoy. O imo na lang gyud siyang tanggalon. O di ba? O bala yung sayang ang kwerdas, okay ra na, barato ra man pud na sa online napag na sa akong yellow basket. O tanawang mga buak ko. O so ako na lang gikuan na, o tanawa, grabe ka buak na kayo. <laughs> O di ba? So ako sang gipangtanggalan kay para matapalan to siya, mabatakan to siya, tapalan, butangan lang sana ko siya og kanang timing po kay gay na di kay nakapalit po day ko kanang stick wheel. So mao na akong gipapilit atong sa iyang neck. So gi-sure sure gid nako siya, tanawang mga buslot oh, di ba? So murag dili lang gid siya kaya no, pero kayahon nato na pagwapuhon gid nato ni oh. Gitanggal po nako tong glansang diya kay dili man siya haom, dili siya fix ba. So gibuak gid nako siya, gilangkat nako maayo para makuha gid tong lansang, ma-fix siya. So ngana na siya pagtrabaho, kinahanglan ba kay step by step lang gid dani, total lingaw-lingaw ra man ni atoa oh, di ba? So bahala na ko mana mo unsaon nako na pagbatak pag naa ko'y pang batak kay akong iuna gyud ang mapilit sa siya kay anam-anam ra man gyud nakuha gyud. Oh, tanawa, di ba? Oh, mo na siya, oh, nya ako nang gitipan. Natanggal pa gyud na pag-tape nako, agoy, nalangan na pud ko. Kay natanggal ang tape, wa man jud ko'y pang-clamp gyud. Di ba ko mambuhat og gitara <laughs> kay para kumpleto gamit. Ako diya kay basta lang gyud nako na ma-repair nako ni, tanawa mo nindot ra gyapon ni, diskarte ra man gyud na tanan bisag pag wa kay gamit, kung naa kay diskarte ah. Mo nay giingon nga diploma ba or diskarte, so didto kita sa diskarte. <laughs> Diskarte sa ta tapos eskwela para makadiploma oh. Mura ba tag nine pag-eskwela, self-supporting ra man ta o mura gyapon na self kuan ba, kana self paningkamot. <laughs> Oh, mo na siya nya human dayon bitay nato na nya paugo.